Yun, what's up, mga idol? Ngayong araw na to, meron tayong tutulungan. Maraming salamat sa nag-sponsor nito. God bless sa'yo. Ayaw na niyang magpabanggit. Kaya tara, let's go! Meron tayo dito ng ano, bibigyan ng tulong. Maraming salamat sa nag-sponsor nito. God bless po sa'yo. Uy. <laughs> Eh? Ate? Hain si mama mo? Ha? Sino tawo?
Wara po. Kami lang po.
Wara. Hain nagtuway?
Dito po sa Arkway.
Ha? Ha?
Ewa, sa ano, sa may hampang Santula.
San? Kubo. Pwede kadtuon?
Opo.
Tara, kadto ko ha. Kadtuon ko ha.
Vlog.
Sige. Makita ko kaya? Ito ang tutulungan natin. Ay, na ito. Si ate, nagtuway. Ano? Eh, kada.
Yan ba?
Oo. Nag-ano ka da? Kada. May hatag ako sa imo, halin ni sa ano, sa sponsor.
Ay, andun pala nito.
Nag-ano ka? Ha? O kana kay badi ano? Adto sa balay nindo kana, makadto kita. Hulaton ta ikaw. May naghatag pa na sin sponsor, no? May nagtabang sa imo. Ito, ibibigay ko sa imo, ha. Tara. Balay nindo. Hulaton ta ikaw dito. Amo. Ada na si mama mo. Kamo magmaranghod na upat? Pira? Lima? Ito na babae na saro? Tara. Baba na. Amo ini an hatag ko ini. Amo ini naghatag sa sponsor, ha. Hulaton ko lang si mama mo, ha.
Nakita mo ba ako sa vlog?
Opo.
Ha? Papanood mo ako?
Opo.
Sino ako?
Vlogger.
Sino ang pangalan?
MotoWin.
Oo, kilala ah. MotoWin. Di na si ate ho. Wala daw sin iuulam, kaya nagtuway na lang siya.
Opo.
So yan. So din mo inibenta?
Wala po, panira lang po.
Ah, panira lang. So, ayun. Ate, ito may naghatag sin ano? Sin sponsor ano?
Opo.
Pero habo na niya pabanggit kung sino siya, no?
Opo.
Kaya na naton ano? Adi ho. Igwa didi sin ano ha, noodles. Oh, ayan. May kape. May biskwit. Tsaka dilata. Ayan oh. Tsaka may bugas. Oh. So yan. Naimpahatag po niya. Ha? At least po, may makakaon kamo ha.
Opo.
Oh. Ayan. So anong pangalan mo, te?
Ana Rica po.
Ana Rica Horario, taga didi ka, taga sa Imbat ka
Horario. Opo, Pitalio po ang apelyido ko.
Ah, okay. Sana makatabang ini sa indo ha.
Opo, salamat po.
Makapang-ulam.
Dako-dako po yung natabang.
Amo. Hatag po ini sa sponsor, no? Habo na niya magpabanggit.
Kung sino man po, salamat po kung sino man.
Okay.
Salamat. Damo-damo na pasalamat.
Okay. Pero kadto na kami ha.
Opo, salamat.
Ay, ano mo na lang ini ha. O, pag Lutuan mo na lang si ano, sinda ha.
Salamat po, sir.
Para at least may ulam, may dilata, may noodles. No? Okay. Oo. Ay.